Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian. Giniling na may itlog. Nakamix na po sa bago sayang na kanin. Jasmine yung kanin, kaya medyo masarap. So, ang nagbigay ng pagkain sa tao sa buong mundo, Diyos. Ayon sa Mateo six nine, Ama namin nasa langit, eleven, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Ang nagturo niya mismo ang Panginoong Yesus. Ipinapaalam niya lang sa atin, tayong mga nilalang niya, na ang Diyos ang naglalaan ng pagkain para sa atin araw-araw. Tandaan niyo po yan. Ang Diyos po ang naglalaan ng pagkain sa lahat ng tao sa nabubuhay sa ibabaw ng lupa, sa buong mundo. Tandaan niyo po yan. God is good all the time. Kaya,
Yung tinatawag ni Jamie Manuel.
hindi ko alam.
Parang tinatawag ka. Sabi niya pa eh.
Hindi ko alam. Kain na po tayo.
Maroon na maroon yung kulay natin na. Di po ito red ah. Maroon. <laughs> Iba yung red kaysa maroon. Alam niyo red, ano? Good afternoon. Kasi dito po ay twelve thirty-five p m Araw na po ngayon ng ano ba yun? Thursday. Ito, December four, Thursday afternoon. Good morning, good evening po sa lahat ng ating mga kababayan sa ibayong dagat. Alam ko ganitong oras sa Europe at Middle East, umaga pa lang. Yung iba kagigising pa lang, alas siyete pa lang ata. Or uh, mga alas otso. Kasi ahead tayo ng seven hours kung tayo nagkakamali. Sa Europe, about six hours naman. Kaya sa may Middle East, umaga na, gising na gising na. Gising na gising na ang ating mga kababayan Pilipino sa Middle East at Europe. Sa North America, Canada, uh, sa U S, naman, hapon na ngayon, gabi pa lang.
Gabi na rin sa California. At gabi na rin ngayon uh, sa may alas dose na yata or uh, ating gabi na sa East Coast ngayon. Conforme sa oras eh. Sa Australia, New Zealand ay hapon, good afternoon sa kanila. Dito sa mga bansang kapitbahay natin, good afternoon din. Ayo, okay ba yung ating signal? Ha? Anna Angel Perez. Ah, ah, si ano to? Angel Perez pala yan. Okay. Angel, kamusta yung signal natin? Ito yung unang nakita ko dito. Ah, at saka si uh, Jovelyn, uh, ano yan? Jovelyn uh, Niban, Niban? Tama ba yan? Jovelina Niban. Ayun. Ah, sige, Hong Kong. Eh, tingnan natin. Ah, ito si Secretary Singson kasi nag-resign eh. Pero mamaya natin pag-usapan yan. Ito muna ang ating magandang topic ngayon. Maganda yung ating pag-uusapan ngayon. Kailangan natin ito. Hindi naman natin sila hinuhusgahan. Pero sa akin pong personal na monitoring, nababasa ko sa mga comment section, pati sa uh, tawag dito, Viber, at reaksyon ng mga mamamayang Pilipino sa buong mundo, hindi lang po dito sa Pilipinas. Hindi natin sila masisisi. Kahit ako, may sarili din tayong pananaw at observation, opinion. At ito pong mga pinangalanan ko, mga binanggit kong pangalan dito sa ating title, ako naniniwalang sila ay dapat po ay imbestigahan at papanagutin. Kasi hindi ho biro yung mga paratang sa kanila, mga, mga nagpapahayag ng mga kolektor, uh, kolektor, uh, kolektor dating nila, district engineer, contractor, antindi po. Personal knowledge nila yan dahil sila yung nagpaparte ng pera. Hindi biro yan. Kaya sa tingin ko po, itong mga nabanggit na binabanggit ko mga personalidad, ah, baka magalit yung mga staff nila, sila mismo. Eh dahil talagang kayo po ang itinuturo, kayo po ang pinag-uusapan. At dito po sa kampanya laban sa graft and corruption, ah, sa mga project sa pamahalaan, especially ang flood control, overpriced, ghost project, kayo po ang tinutukoy until now. At sa tingin ko po, tulad ng sinabi ko, okay, ay talagang uh, kayo ang dapat na hindi imbestigahan at papanagutin. Hmm. Grabe ito si Singson, singit ko lang. Ha? Lumaban ka sa gera, hindi ka naman binigyan ng armas. At pinitik mo, pinanata na ni Singson, Dave Singson, yung pong nag-resign na commissioner ng I C I. Okay, mahirap yun, ha? Lumaban ka sa gera, hindi ka binigyan ng armas. So, ibig sabihin, sinisisi ang Malacanang. Kulang sa suporta. Parang gano'n. Hindi nagbigay ng pera, hindi nagbigay ng manpower, kulang abogado, kulang facilities. Kasi bago naman. Ito naman Singson eh. Ba't mo naman, ba't mo naman hinarap at, uh, at tinanggap yung gerang yan, o laban na yan. Eh pala eh, hindi ko kaya. Alam mo naman sa umpisa, talaga sa gobyerno, ganyan, parang ka naman wala ngayon lang pinanganak.
So, si Singson eh, wala rin sa lugar eh. Akala ko ba matapang ka? Ha? Si Ben Singson po yun, yung dating Public Works Secretary na siyang isa sa mga commissioner ng I C I. Eh biglang nag-resign. Ngayon ang sinasabi niya eh, lumaban ka sa gera, hindi ka naman binigyan ng armas. Eh dapat alam mo yun before umpisa pa lang. At saka sa gobyerno, gano'n talaga pag nag-create ng komite, nag-create ng isang opisina o anumang opisina, hindi gano'n kadali. At ibigay ang lahat ng resources. Kasi yan ay extra uh, agency o extra galaw lang yan sa ilalim ng Executive Order number ninety-four. Diba? Wala namang batas para diyan sa I C I. Dapat gumawa ng batas para maging isang bureau o komisyon o departamento para lagyan ng budget, para kasama sa national budget. Eh alam mo naman, commission lang kayo eh. Emergency yung pag-create sa inyo. Eh gusto mo kaagad, armado ka ng armas. Ha? Gusto mo, yung labanan, eh, kumpleto kayo. Eh natural, kulang-kulang yan. Kulang sa manpower, kulang sa pera, kulang sa mga equipment, kulang sa restaurant. Maraming kulang. Ganun talaga. Eh bakit hindi ka naman nakapaghintay, nag-resign ka kaagad? Huwag naman, oo. Nung araw, bilib ako sa iyo, may prinsipyo ka, pero dito eh, parang kasundalong kanin. Ha? Tinanggap mo yung trabaho makipaggera. Ngayon, nag-uumpisa pa lang kayo, hindi pa nga kayo nangangalahati sa gera, umatras ka na. At nagdidemand ka na na walang bala, walang armas. Ano yun? Ay, naku ha? Kulang pa sa balls, baka, baka bugok na yun, sekretary. Tama lang siguro mag-resign ka, palitan ka ng kumpleto ang balls. Eh, ang tindi ng labang ito eh, pasintabi niya eh. Ikaw naman, oh. Masyado kang iyakin. Anyway, hindi yan ang aking topic. Siningit ko lang ko kasi nag-press conference yata kanina-kanina lang. Nag-press conference si, uh, si uh, Commissioner Singson. At parang umiiyak na kung ano-ano mga pinagsasasabi na. Mm-hmm. Alam mo, sa labanan ito, ang dapat dito, sakripisyo muna bago ginhawa. Huwag kang maghanap ng maraming bala at armas dahil ang kampanyang ito laban sa mga kurap. Yung mga kurap na maraming pera, yung gobyerno kakaunti ang pera. Kaya sakripisyo kung nagpunta sa gobyerno, hindi pasarap. Oo naman, oo. Anyway, <laughs> tatawa ka na lang eh. Ha? At ito yung ating pag-usapan. Escudero, mga senador ito, former Senate President Escudero, former Speaker Martin Romualdez, Senador, incumbent Senator Estrada, Villanueva, at dating Senador Villanueva, dating Senador Binay, at siyempre si Zaldy Co, dating congressman, at iba pang mga congressman. Ha? Okay?
Sila po ay dapat, dapat na ba nga, dapat na nga ba sila makulong?
Asan si Jamie?
Dapat na nga ba sila mapakulong?
Ano yan?
Aba, ang gusto po ng mamamayan, maging ang mga professional na mga artista, professional na mga negosyante, professional sa iba't ibang sektor, maging marginalized sector, gusto nilang makulong ang malalaking tao ito.
Ha? Ay, nahulog? Eh, Tayo.
Dahil nga po ang mga pinag-usapan sa mga hearing sa Blue Ribbon at sa Kongreso at sa I C I, daan-daang
Para po. Napamura tuloy ako.